Magandang araw, mga kaibigan. Today is video up dito tayo sa Sidlak Danao sa tabi ng dagat. At magandang gabi, mayong gabi sa tanan, gabi na dire. Oras natin ay 6:20 ng gabi. At today ni mga kaibigan, nakikita ko lang sa inyo ulit ang ditong kagandahan dito tayo sa tabi ng dagat. Boardwalk Danao, sa kabila tong side, mga kaibigan. At ito po ang makikita dito. Oh, yung may bangka dyan at may pagkainan at may makduko-duko, oh, makduko-duko. At ditong banda naman, oh, highway. Highway to, mga kaibigan, no. Nasa highway. Samantalang tayo, nandito tayo sa tabi ng dagat, oh. Oh, yung mga upuan dito. Yan ang mga upuan dito. At dito tabi ng dagat kasi madilim na dito, mga kaibigan. Pasensya na po kayo sa video na to kasi madilim na. Hindi na masyadong makita. At yung banda na yan. Doon naman sa kabila, mayroon dito na pagkainan din. At dyan, marami diyang, yan naman banda, marami diyang gumagala kasi maganda mahangin, fresh fresh, no? Mahangin siya, mga kaibigan. At doon naman sa unahan, mayroon pa din na ng lambat. Mayroon pa doon ng lambat. At dito naman sa tabi ko, mayroong aso, hindi kasi hindi lang makita kasi itim ko ang aso na yan. At oh, hindi na masyado, hindi na makita, madilim na. Madilim ang paligid. Ating gabing walang hanggan. Diyan na lang banda ang medyo maliwanag. At saka ditong banda. Oh, at saka doon highway. National Highway yan. National Highway. Yan ang motor ko. Oh. Okay, all right. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kaibigan. Oh, update lang to sa tabi ng dagat dito sa Boardwalk, Danao City. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat, mga kaibigan. Shout out po sa manonood nito. Maraming salamat. At hanggang dito na lang vlog na to. Maraming salamat, mga kaibigan. God bless po sa lahat. Bye bye po. Thank you very much and God bless you all. Bye. Dalawa tingnan, mga kaibigan, oh. Yung dalawa niyang mga babae, oh. Flowers for you. Dilaw na flower, oh. Ang ganda nila tingnan, dalawa, oh.
Oh, wow, ang ganda ng dalawa na yan. Shout out sa inyong dalawa kung mapanood man ninyo ito, huwag kayong magalit. Shout out po sa inyong dalawa dyan. Salamat, bye bye.